Hello, good morning leaders and partner. Good news po tayo rito dahil dito sa video na to, first time po ituturo ko po sa inyo kung paano kayo makakapag-withdraw ng inyong income sa inyong Trust Wallet na kinikita nating O P B N B. Ayan, turo ko sa inyo kung paano nyo ilalabas yan sa inyong Trust Wallet. Okay, panoorin nyo po itong video na to. Siyempre, buksan mo yung iyong account na Trust Wallet account. So, ayan o, Trust Wallet, buksan natin. So, pagbukas mo po niyan, siyempre maglalagay ka ng passcode mo. And ayan, tatry lang natin, meron naman tayo isang libo rito. Tatry lang natin mag-withdraw ng five hundred. Okay, eto kasi, naka O P B N B tayo. Ayan, kung mapapansin nyo, naka O P B N B. So, kapag i-withdraw mo ito, uh, ang isang pinakamabilis na paraan is dalhin mo siya sa Binance, yung Binance na application. Okay, ngayon, may, kung mahihirapan ka mag-register ng Binance application dahil block nga yung website dito sa Pilipinas, ang isang way kung meron ka namang GCash, doon natin ipapasok sa GCrypto mo. Itong O P B N B na to, wala pong G, hindi available yung O P na network doon sa GCash Crypto. Kaya ang gagawin natin is i-convert natin to sa i-bridge natin. So bridge ang tawag doon. I-bridge natin to sa B N B Smart Chain kasi available ang B N B Smart Chain sa GCash Crypto. So, i-convert natin yung halagang five hundred pesos. Okay. So, paano gagawin mo? Punta ka lang ng Discover sa ilalim. Ayan. Then, dito, itatype mo po dito yung c k bridge dot com. Uh, z k bridge dot com. Ayan. So, c k bridge dot com. Uh, click mo itong logo ni Google. Yan, lumabas na yan. So, pupunta ka lang dito. Paglabas noon, c k bridge dot com, i-connect mo lang. Tapos, piliin mo yung Trust Wallet. Pag napili mo na yung Trust Wallet, click mo itong token. Ayan, token. Ayan. Uh, pag-click mo ng token, lalabas po ito. Ang nakalagay dito, Ethereum yung nakalagay dyan eh, yung default eh. Papalitan mo po yan ng B N B. Ayan. B N B chain to O P B N B. Ang gagawin mo, babaligtarin mo. Pindutin mo itong arrow na to para mapunta yung O P B N B sa ibabaw. Ayan. B N B, O P B N B to B N B Smart Chain. Ngayon, uh, pwede, i-click mo to. Ang itatype mo dyan, zero point zero one five. So, nasa uh, five hundred sixteen <laughs> pesos yan. So, yan lang itatype natin. Ngayon, after nyan, click mo na po yung transfer sa ilalim. Tingnan natin kung magta-transfer ano. Kasi wala akong laman na, na Binance Smart Chain na, na fund. Tingnan natin kung doon ba hihingi ng pondo pang gas fee. Check, click natin transfer.
Ayan, confirming. Ayun, nakita nyo, may P. May pinakita siyang P, ayun, no? Oh. Oh, network P zero zero. Tingnan natin na kung magpa-approve to. Approve. Baka doon na siya humingi ng gas fee sa, sa O P B N B natin. Ayan, oh, confirming. Ayun, oh, zero point zero zero one four. Yung kanyang, ayan, nag-completed na. zero zero one five. Ayan na, tingnan natin ha, kung may pumasok na zero zero one five sa ating, uh, sa ating account, zero zero one five. Ayun, okay. Dumating na yung transfer natin. Medyo matagal lang, no? Medyo matagal lang. Ayan, no? five hundred eighteen pa nga yung lumabas. five hundred sixteen lang yung transfer natin. Naging five hundred eighteen pa nung pumasok sa atin. Mas lumaki pa, di ba? Kasi tumaas yata yung B N B. Ayan, no? Bumalik yung pera natin. Makita nyo rito, oh. Meron na siyang zero point one five dito. Ito yung transfer natin na five eighteen siya, point seven six. And ito yung O P B N B natin. Okay, so ganun lang po, ah, ganun lang. So medyo may delay lang, mga within five minutes, maghihintay ka na hanggang five minutes. Ngayon, ang next step mo, dahil ito na, five hundred eighteen pesos yan, ita-transfer na natin ngayon sa ating GCash Crypto. Ito, tingnan nyo mabuti ah, kung paano mag-send sa GCash Crypto. Okay, click nyo lang po itong B N B na to. Ayan, tapos click nyo po itong send. Send. Ngayon, ilalagay mo po rito yung address ng GCash Crypto mo at saka yung amount po. Okay, punta tayo sa GCash Crypto ko. Buksan natin yung aking GCash. Okay, para matry po natin, malaman po natin. Okay, so yan. Malalaman po natin and uh, open muna natin yung GCash Crypto natin. Matagal ko nang hindi ginamit to. Sa MetaMask ko pa ito <laughs> rin ginamit. <laughs> MetaMask scam. Busit na MetaMask yun, na-scam tayo. Ayan. So, ito po siya. Puntahan natin yung GCash Crypto. Dito tayo sa View All Services. Ayan. Tapos, uh, ito, GCash G-Crypto. Click mo po yan. And then, kukunin po natin yung wallet address ng, ng Binance Smart Chain dito. Yun ang gagamitin natin. Kasi, uh, receiving wallet pala tawag doon. Receiving wallet address. Ayan, so punta tayo rito. Hanapin natin dito yung, uh, click mo itong see all po. Ayan. Ito po, ayan o. Oh. B N B, Binance Coin. Yan po yon. Smart Chain po yan. <laughs> Okay. So, Binance Smart Chain yan. Kiklik mo lang po yung receive. Ayan, receive. Click mo receive. And kukunin natin yung wallet address nito. Ayan o. Click natin to, copy. Click mo lang to. Ayan o. Copy yan. Click mo, copy. Oh, so, we only support the B S C for B N B. Ayan. Then, pupunta po tayo doon kay Trust Wallet. So dito po kay Trust Wallet, ipe-paste mo lang po yung, yung kinapi mo. Ayan o. D four A ang huli. Tingnan natin. D four A ang huli. Ayan o, D four A ang huli, di ba? So okay na. Tapos dito po, maximum ilagay natin. five eighteen point four, di ba? zero point one five. Tapos click mo lahat ng next. Next. Then ting malalaman din natin kung magkano yung charge. Ayan o, ang charge po seventy-two pesos, point seventy-two pesos lang, wala pang piso, di ba? So check natin, confirm. Then lagay mo lang po yung passcode mo. Titingnan din po natin kung gaano katagal ano, bago dumating sa ating GCash Crypto. Ayan o, transferring na ha. Ayan o, transferring details. So pending pa siya. So check natin, six seventeen P M nagtransact tayo. Punta tayo dito kay GCash Crypto. Ayan, balik tayo dito. So pansinin muna natin, dito tayo sa home ha. Sa home. Oh, home. Hmm. Balik muna tayo. Buksan muna natin GCash natin. Okay. Okay. Dito tayo sa home. So, tingnan niyo po yung balance ko ha. three four two nine point two yung balance ko dati dito sa aking GCash. So, tingnan natin sa aking GCash Crypto kung pumasok na. View all services tayo. Then, baba po, punta ka ng GCash Crypto. Ayan, tingnan natin kung dumating na ba rito yung five eighteen natin o five seventeen siguro, mabawasan ng piso eh. O, di ba? Sana nandito na, no? Ayan, check natin, loading. Mabilis lang naman po yan. At least makita nyo kung paano mag-withdraw ng pera mula sa O P B, O P B N B papunta dito ng GCash Crypto. O, ayan, no? Nakita nyo, portfolio five hundred seven point four two. Tingnan natin na kung ito na ba yon. Uh, check natin. Uh, uh, usually, usually, usually. Alam ko mag-i-email yan eh. Tingnan natin email natin ha. Tingnan natin email. O, ayan o. G-Crypto receive. O, kita nyo, receive. Receive. Ayan na sabi, you have successfully received B N B. Please see details of your transaction. Ang na-receive ko po, zero point one five ang sinend ko, zero point zero one five ang na-receive ko, zero point zero four nine seven nine. So ayan, maliwanag, pumapasok yung pera sa GCash Crypto. Ayan o, five hundred seven po pumasok. O, di ba? five hundred seven. So kanina, magkano yung balance ko sa GCash ko? Uh, pinakita ko sa inyo. Uh, three thousand four hundred twenty-nine. Sulat natin, three four two nine. Then, punta ulit tayo dito sa View All Services. Punta tayo dito kay G-Crypto. Okay? So, ipapalit na natin ng pesos yun, ano, kasi nasa, nasa crypto wallet pa siya eh. So, i-convert natin sa pesos para makuha na natin, magamit na natin. Okay? So, wait lang ha, para makita nyo.
So, eto na siya. Ayan, oh, di ba? Eto na po siya. Ang susunod po dyan, dahil nandyan na five hundred seven thirty-five, okay lang na nalugi ng eight pesos. Kamura lang ng charge, eight pesos. Uh, punta tayo dito kay uh, See All. Tapos hanapin po natin si B N B Smart Chain. Ito siya, oh, B N B Smart Chain. Ayan siya. Tapos, ayan yung fourteen seventy-nine natin. Ayan, ayan oh, five hundred seven forty-two. Okay, ang gagawin natin, na-receive na natin siya, ise-sell pala natin siya, ise-sell siya. Ibebenta natin siya para maging peso. Okay, so ayan oh. Oh, ang ilalagay natin dito, maximum na, no? zero point zero one four nine seven nine. Oh, isasagad na natin, itinype lang natin. Okay? Tapos, ayan na, uh, sell B N B. Click mo lang tong sell B N B. Oh, di ba? Oh, papasok sa atin five hundred seven point four, you know. Ayan oh, processing na siya. Oh, ayan oh, sell order successful. Back to G Crypto. Click natin back to G Crypto. So, ayan na. Uh, hintayin na natin siya. Ito na siya, oh, five hundred seven point four. Withdraw natin. Oh, five hundred seven point four, i-type natin. Oh, di ba? Then, continue. Ayan, at least nalaman nyo, nakita nyo kung paano mag-withdraw mula sa Trust Wallet natin papunta, papunta ditong GCash Crypto. So, hintayin lang natin ang na authentication code. So, di ba, ang bilis lang mag-withdraw? Kasi sinasabi ng iba, nasubukan mo na bang mag-withdraw? Ayan po, sinubukan <laughs> natin mag-withdraw. At least naniwala ka na na totoo, ha? And kung gusto mong sumubok itong Ride B N B na to, i-message mo ko, one hundred eighty pesos lang ang puhunan. Ang requirements lang para kumita, magdala ka lang ng dalawa. Mag-invite ka lang ng dalawa and tuloy-tuloy ka nang kikita nun. O, sabihin mo na naman, ayaw mo mag-invite. Sabihin mo na naman, hindi ka marunong mag-invite. O sige, kausapin mo na lang kami, ipatrabaho mo sa amin yung invite mo. Pwede ba yon? O, oh, power na power yan, di ba? O. O, sabihin mo na naman, hindi ka marunong mag-invite. Dalawa lang naman eh. Napakadali lang naman ng dalawang invite. Mahirap ba yung dalawang invite? one eighty na puhunan? Mahirap ba yon? O, di ba? Tapos, punta ka lang sa yung email. Kuhanin mo yung code na sinend niya. Magsesend ng code yan eh. five six three four three two. five six three four three two. Sa email. Ayun, no? Success, oh, di ba? Nakita nyo, five hundred seven point four from five hundred sixteen. Dapat, nabawasan lang ng nine pesos. So, tingnan nyo yung wallet balance ko. Ah, kanina, three four. So, three four.
O, ayan o. Nakita nyo, nadagdagan na ng five hundred plus, naging three nine. So, yun lang po. Ganun lang po kadali mag-withdraw from Trust Wallet papuntang GCash. So, I hope na nakita mo ito. And ngayon, nakita mo na totoo talagang nakaka-withdraw from Trust Wallet papuntang GCash. Eh, siguro naman, mas maganda na subukan mo na rin yung Ride B N B. Diba? And pagsama-samahin nating pagtulong-tulungan ito at kumita tayo ng maganda rito. So muli, ako si Up, si Christian Abad, achieving our dreams together. See you at the top. Bye-bye.